Good morning, guys. So today is Sunday and today is September twenty-one. Tama ba? Oo. September twenty-one. And yan. Nasa bahay lang kami pero aalis kami ngayon kasi may bibilhin kaming mga materials para pangkural. And si Faith, nagmanya ganinang kadlawon, gisakitan og tiyan. So, tulog pa. So, yeah. Gumagawa siya ng tabako niya. Para mas matipid siya. Ganon. And then, lobat ako, guys. Maglilinis lang ako ng buong bahay. Ayan, marumi. Marumi yung buong bahay namin. And lobat ako. Magcha-charge muna ako. Gumawa lang talaga ako ng intro. So, yeah. Maglilinis ako. Hindi ko na iba-vlog. Kasi nga, magmamadali tayo. Kasi aalis pa tayo, guys. And kukumpra tayo gamay. And gagawa pa tayo ng spaghetti para bukas sa family day nila Faith. And yun. So, yan. Mamaya ulit, guys, magcha-charge muna ako. So, naalala niyo ba yung binigyan kami ng lechon? Ayan, binigay din sa amin yan. Masa gani ni Beb? Baka?
Kabaw.
Ay, kabaw. Kabaw. Magsasabaw kami ngayon, guys. Yan yung kasabay nung ano, lechon. Yung lechon namin hantod karon wala pa nahurot. So, yan. Kabaw na, kabaw. Magsasabaw kami. Ayan guys, tapos na akong maglinis. Malinis na yung bahay. And then siya, ni, ano tawag nun, nilalasahan niya na yung niluto niya. La!
Usahan na to, tapos wa tay karait kanon.
What tay can on?
Impas.
<laughs> What may can on, guys.
Pagluto sa kanon eh, kay palaton sa karon maayo.
So, yung mga bata, nakaligo na din. And then, naugasan niya na yung sakyanan. Yan yung mga ginawa nila. Ayaw diha pagkudkud ana. Didto o, didto o, didto o. So, maglulungag muna ako kasi maluluto na yung sudan namin. Wala kaming kanin. Mga gaga. <laughs> So, yan. Magluluto na muna ako, guys. Doon niya niluto yung ulam namin sa ano, abuhan. Doon, oh, doon. Sa abuhan. Kasi, wala pa rin kaming tangke. Ay, ano, walang laman. Hindi pa kami nakakabili. Kasi, alaws tayo sa budget. Medyo gipit-gipitan tayo today. So, yan.
Ang dami ko ng libag. Mag-aano ako ngayon. Mag-scrub ako, char. <laughs> So, yan. Magluluto na muna ako ng kanin, guys.
Tabangin mo ate, mag-arwas og sili. Dali nagkaon.
Mag-ano muna tayo ng kanin.
O pagka
Ayan, guys. Paalis na kami. Hinihintay na lang namin si Yenyen Pasayan kasi tumatae pa. Yung mga bata nasa sakyanan na. And then, paalis na kami. Kanina biglang umulan, pero ano lang, taligsik lang. And then, ayan. Alis na kami. And, update ko na lang kayo kung saan kami papunta. Ayun, nandito pala yung tsinelas ko. Ito na lang. Ang dumi ng kuko ko. Diyos ko. So, yan. Paalis na kami. Hintayin na lang namin sa sakyanan si Papa. So, yan. So, yan guys. Nasa Imperial tayo. Magbabayad tayo ng ating kautangan. And magtatanaw tayo ng T V. Kung may mautang tayo na T V, guys. <laughs> T V or rep. Ganon. <laughs> So, yan. Nandito tayo sa mga T V. Palit na! Bye na! <laughs> Mm. Tingin kami ng sopa. Ay, gamay ra ang ilang ano. Pangit man, uy. Sa Imperial lagi ang naay nindot na ano.
Ime. Pa. Naa pa siya pasudlanan ng tubig. Naa pa to'y pasudlan ng tubig, mama. Katong kitaan ko. Naa siya patubig. Pag maglingkod ka dire, papa ba? Tapos mag-ana ka mag magtuwang ka diretso pag makalimot ka. Di ara mama unay ano.
Oo. Hala ka diha. Mga ano kaya, mga pila kaya ang down ani?
Hindi pa nasa one month na
Kanang iya ha, kay bag-o pa man siya.
first time, wala pa siya utang.
Offers, wala pa. Ako manggod kay wala pa ko'y offer.
Pinakadako na ng thirty percent, ma'am.
Diya. <laughs> Diya ra ka na-amaze. Na-amaze siya diya, guys. Dara oh. Diya. <laughs>
Voice command man gud siya.
Oh, voice command po daw siya.
Paka kayo kuan. Speaker.
Gi nindot kayo speaker.
Pang pang sur, cinema surround siya. Okay, raman po kang iyang color dayo.
Okay ra siya? Ay, <laughs> bibilhin mo na. Ha?
Sa baboy ba or sa bao ba dako patagas to.
Gani no. Mm.
Opo, di
Nagmahay ka.
Naligo man sa kuan.
<laughs> Sabi ko sa remote.
Ha?
Oh, yan. Binayaran niya na. May utang na siya. <laughs> May utang na siya na under his name for the first time. Pit-pit. Kusog sa ulan. Kusog kayong ulan, guys.
Murag magbaha na sa babaw ba? Gagmay lang. Mabaha na sa babaw, gamay lang. Lang.
And guys, nagdiskarga muna siya ng mga ano, ng mga bigas, ng mga pinamili namin. Kasi uwi na kami ng bahay. Hindi namin nadala yung ano guys, yung T V kasi masyado siyang malaki. Hindi siya kasya sa sakyanan. Tapos hindi rin nam-, hindi rin namin siya masakay sa pedicab at saka sa umbak.
Hello! Nakabili na kami.
Gawa ng umuulan, mababasa. So bukas na lang gagawa ng paraan ni Papa kung saan niya yun isasakay. So yun, bukas na lang. Kasi masyadong maano, kung pipilitin namin ngayon baka masira. So bukas na lang namin kukunin. Sayang nga eh, gusto ko sana i-try ngayon, di ba? Kasi nga bago. Pero wala tayong magagawa kasi talagang ano, hindi natin pwede pugsin. So yan, bukas na lang.
So, nakabili na kami. Bye-bye!
Yan guys, kinuha niya talaga. Ayan, andito na. So mag-unboxing tayo. <laughs> Yan, may bago na kami.
Yay! May bago na kami!
Hilom, Hope, kaya natulog ang imong manghod. So yan, Devant ang iyahang
Divan!
iyahang ano, di ba, malaki na siya. From thirty-two inches to, unsa ni ba? sixty-five? sixty-five inches, o, di ba? Hindi rin kami pwede kumuha ng seventy-five guys kasi parang malaki na masyado yung seventy-five. Kasi konti na lang yung maano nito, oh. Ayan. So, tama lang to, sixty-five. So, yan! May bago na kaming utang!
May bagong utang.
<laughs> May bago siyang utang for the first time. <laughs> So, yeah.
Kasi marami ng pera. Mama!
Nauwi niya talaga, guys. <laughs>
Sa gikan.
Beb, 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 beb. Happy yan. <laughs>
Yes, happy na happy ako kasi meron ako.
Bakit kasi lumiko ka sa tibihan? <laughs> Dapat kasi washing lang yon. <laughs> Lumiko ka kasi sa tibihan eh. <laughs>
Mm.
Guys, libre yung ano niya. Anong tawag nito? Ah, say tawagan ni Ana, beb.
Bracket.
Bracket. Yan yung bracket niya, guys.
Ito na yung T V. Ang laki niya, as in.
Mas mahaba. Mas maliit yung kamay.
For now, ganyan muna siya. O, diba? Kapag nakapatong na yan, para na talaga siyang ano. Konti na lang kulang, oh. Mga ilang dangkal to? Dalawa. Ah? Tatlo.
Kan pa man nag-box diya.
Mm, yan.
Ano?
So, ganyan siya, guys. Ayan na siya.
Diri pa man siya dapit.
Ah.
Pwede po butngan og box diya.
O, ganyan siya. O, diba? Wala muna na mo siya gi ano eh. Gi-bracket kay ang bracket kay dili siya pareha sa ano. Basta ambot niya yan.
Nakuha na silang ahas ay.
Volume to ten. Ah! <laughs> Search Hopyana Vlog.
Hopyana Vlog.
Ay.
Piano.
Hopyana Vlog.
Kopyan.
Hopyana Vlog.
H O Da
Hopyana Vlog.
Vlog.
Ayun, hindi niya mas